Ubos na pera mo na, sir. Side na. Magkano na lang ang tira?
2,000 na lang ako eh.
2,000 ubusin pa ni Kulaog. Atay na tayo dyan. Wala ka ng panggas. Boss, shout out sa'yo. Ayan, nakasama ka na talaga ha. Ayan. Mga boss, may customer tayo. Si Idol. Nakasama, boss.
Malban.
Pa-refresh no. Refresh ang kay boss. Ayun, yung sa dulong iyon. Ayun. Tapos kay bossing. Boss, pang ilang mekaniko na?
Apat na.
Panglima ako. Nakailang baak na to? Sir.
Tatlo.
Tatlo. Sa akin, hindi naman babakin. Ha? Top overhaul lang, maingay eh. Ngayon, sir, ang advice ko, kung sakasakaling hindi ko magawa, last option mo ako. Benta mo na, sir. Ayos ka lang. Ayos ka ang advice ko.
Pakilo natin, sir.
Ha? Pakilo na lang.
Pakilo na lang.
Magkano ba nagastos mo, sir?
17 oh.
17. Ayan. Ito yung problema nung kay sir. I-start mo nga, boss. Para marinig lang natin. Customer, malay mo, katulad din ng ganyan. Kailang gawa ay hindi ma... Ito yung kay boss. Mga sir, yan ay manual, hinapitan ko. Meron pa rin tunog. Ito yung tunog, oh. Sir, sakit na ang ulo mo.
Kalbo na, sir eh.
Eh, ano pa kaya kaming gagawa? <laughs> Hindi kaya sasakit ang ulo. Ayan, boss. Shout out, ari si Idol. Ayan, may binili lang parts. Ito naman si boss. Taga saan ka, sir?
Santa Rosa, boss.
Santa Rosa, ang problema nung kay sir, makalampag. Check namin yung clutch housing. Yan ay na-overhaul din, pero pinapacheck niya para sigurado kung ano ba talaga, saan galing. Ayan. Tapos, update ko kayo na itong kay sir, kung anong mangyayari din eh. Kung benta na ba talaga or pakilo na ano, sir. Si sir hindi lang makatawa yan, pero talagang laki na ng ginastos niyan. Ayan mga boss, kalas ng motor ni sir. Shoutout ulit, bossing. Ayan, boss. Ito, iyan kay sir. Ubos na pera mo na, sir. Side na. Magkano na lang ang tira?
2,000 na lang ako eh.
2,000 ubusin pa ni Kulaog. Atay na tayo dyan, wala ka ng panggas. Mga boss, ito yung head. Nakailang overhaul na ngayon, sir? Tatlo ano, sir? Tatlo. Ganun pa rin. Ngayon mga boss, 2,000 budget ni sir. Bahala na daw ako. Last option na talaga ako ni sir. Ang mapapayo ko lang ha, mapapayo. Hindi rin naman ako magaling kasi mayroon din naman akong nagawa na iba na mayroon pa rin talagang ingay na kaunti. Ito lang sa aking alam lang, i-share ko lang. Pero mayroon pa rin hindi maniniwala, di wala na tayong magagawa doon. Katulad ng kay sir, clearance, nag white cam to kay sir parehas. Ang clearance talaga nito sa akin, 20 hindi papasok. Ayan. Sa akin yon. Kung ayaw nyo naman, kung gawa ng pag sinunod nyo maximum 20, pwede rin naman sa manual lang Suzuki, bahala kayo. Pero ako 20 talaga ako, mas maganda hindi papasok. Ngayon kukuha tayo ng 30. Ayan, kukuha tayo ng sukat 30 ha, para makita nyo mga boss. Ayan mga boss, 30. Susukatin ko ngayon. Ayan, nakatap yan ang cam. Ayan mga boss, oh.
Pasok pa rin. Sir, pwede kang papigil ako, sir. Papigil lang ako din eh. Ayan. Susukatin natin mga boss. Luwag na luwag mga sir, oh. Dito pa lang mga boss, mali na ang clearance. Lalagatik na yon. Kasi ang bulb niya, orig naman, oh. Ayan mga boss, original ang bulb. Ayan, sinasabi ko nga sa inyo, mas maganda original. Dito para sa akin, maingay na yan, sir. Exhaust tayo mga boss, balik rin natin. Ayan, exhaust. Ito, explain ko lang para maintindihan talaga. Dito talaga sa exhaust, 30, hindi papasok. Ay dito, pumasok pa rin ng 30. Ayan, boss, papigil ako boss, bahala ka na. Ayan, pasok pa rin mga sir, oh. Nasa tama ang ano ng cam niyan. Ayan mga boss, oh. Ayan, top yan. Pasok pa rin mga boss, oh. Kuha tayong 40. Ayan mga boss, 40 yan. Ayan sir, oh. Ayan, bahala na kayo. Medyo hindi na klaro. Ayan. Pasok pa rin mga sir. Pag mga ganito mga boss, wala talaga si standard. Iingay ito. Tapos, tahimik naman siya. Medyo tahimik ng kaunti. Pag minor, pero pag binumba, maingay. Ganito mga sir, ang problema. Ayan, pakita ko ulit sa inyo. Ayan. Ayan mga boss, ito muna, ito. Ayan mga sir, oh, nakalog yan, oh. Ayan mga boss, oh. Kailangan kasi itong cam, hindi yan uuga. Ayan, oh, nauga yung mga boss. Pag umuga kasi yan, ang mangyayari dyan, boss, pwede rin magbago ang clearance kasi nga naangat ang cam. Ang magiging solusyon yan o paraan, babawasan natin ang cam holder. Kailangan hindi ito nauga. Ayan, oh, katulad niyan, boss, oh, naangat yan, oh. Ito, ayan, katulad yan.
Huwag mo igalaw yung...
Ayan, naangat. Pag mga ganito mga boss, head lang talaga ang problema na rin. Hindi ko lang alam kung bakit eh, umabot sa ganito. Bawat buo daw, ganito din daw talaga ang tunog, sabi ni sir. Tama sir, ganun ba talaga tunog? Ngayon, itong kay boss, 2,000, paano gayang kulaog? Hindi nga talaga ako aangat kasi puro tulong na lang ginagawa. Wala akong magagawa. Kaya masaya ako doon mga boss, makakatulong tayo. Kung tutusin talaga, bibili dapat bago cam holder. Eh, syempre, eh, kung makagawa ng paraan, gagawa natin ng paraan. Susubukan natin. Yun mga boss, baka makapunta ka na naman dito ng halagang 1,000 na, binawasan mo pa, sir. Huwag naman, kakawa naman ako. Ito lang, nandito na si sir. Taga saan ka, boss?
Dasmariñas po.
Ha?
Dasmariñas.
Ayan. Cavite yun, sir, no? Malayo din ang pinagalingan ni sir. Susubukan ko. Pag ito, boss, hindi ko magawa, ay di, benta mo na, ano, sir?
Yun na lang, sir.
<laughs> Babakal na lang daw. Ayun mga boss, susubukan natin. Update ko kayo mamaya kung magagawa nga natin ng paraan. Yun mga boss, okay na itong kay sir. Bago tayo paparinig ko ulit sa inyo, shoutout muna sa dalawang iyon. Boss, taga saan kayo, sir? Ha? Dolores Quezon. Parang lato-lato, ano, sir? May tunog. Mamaya, check na yan kay Bossing pala. Ayan. Ayan. Kay boss, shoutout ulit, sir. Bossing, ayan, habol. Sarado na kami. Ay, may bagyo. Boss, tingin mo, sir. Ayos na, hindi pa.
Ay, hindi ibig sabihin, hindi pa pala ayos sa'yo. Ari yung kay boss, mga bossing. Ito yung tunog kanina pag binumba ko. Nakalampag tsaka lagitik. Ayan, ayan mga boss. Oh. Ayan, naandar yan mga boss. Aring lagitik na rin. Sundutin mga pare ang carb. Karburador niya boss. Okay, SR, ayan. Ayan mga boss, tahimik yan. So ngayon, bubumbahin natin. Gawa nung last video ko, hindi ko daw binumba. Oh, ito mga boss, oh, ito, parehas lang ng issue nung nakaraan. Aray mga boss, oh. Ayan boss, yan ang minor niya, no? Bubumbahin ko ha. Kailangan walang tunog. Nakamanual yan mga boss. Ayan. Ang ginawa ko mga idol. Anong ginawa ko, sir?
Yung ano lang sa
Sukat. Regime tapos cam holder. Ayan. Ayan lang. Sir, ito lang, oh. Cam holder na rin. Tapos yung mismong sakab na nag-iipit na cam holder, yun lang ang binawasan ko, yung malaki, yung mahaba. Binawasan ko din. Ito lang din, oh, kasi masyadong maluwag. Napasubra. Ayan, oh. Yan lang. Kaya naayos natin yun. Napakadali lang mga boss. Basta alam lang ang gagawin. Boss, yung 2,000 mo, akin na. Abay, 2,000 budget yan. Oh, ayos na yan, boss. Gawa na yan. Yan ay, kung iingay man, boss, ayan, sasabihan kita. Ito lang ang papagalaw mo. Manual. Pa-adjust mo lang. Kailangan ng adjust din ito yung marunong. Kasi pwedeng hindi aandar o pwedeng maputol pag napasubra naman. Yun lang mga boss. Pwede ka sumubok. Kung ayaw mo, diwag.